Sumabay na si Justine sa court training ng mga kuya niya. Ngayon lang ito nangyari at nakakatuwang makita na handang sumabay si Justine sa ganitong mga klaseng ensayo. Weekend lang kasi nakakapunta si Justine dahil may pasok siya. And madalas Monday to Friday kami nag-i-ensayo sa court ng mga kuya niya. So eto na guys, panoorin natin kung paano sumabay si Justine sa mga kuya niya.
Okay, so guys, first time sumabay ni Justine sa ganitong klaseng ensayo. Usually kasabay niya mga bata, pero since nandito siya, sasabay na natin siya sa ensayo na ginagawa namin kapag nasa court kami. And siya yung magiging pinakabata sa atin. So, nakakatuwa lang kasi, alam mo yun, from the day uh, when he started, nag-level up na rin siya. And I think deserve niya na, kumbaga, ma-level up din yung ensayo na ginagawa niya and makasabay sa mga kuya niya. First time mo sumabay ah. Ano, ano, anong gagawin mo? Game ka? Ha?
Ayos!
Ayos! <laughs>
Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo na kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.
So, di ba, jab? Muna ito. Make sure di gagalaw ito, ha. Jab, jab, dito sa harapan ko. Jab, show, bakit? Di gagalaw yung paa. Go, sabay tayo. Sabay tayo. One, two, three, go. Step, cross, step, cross. Step, cross, step, step, cross. Ayun o.
Go! Step, step, cross. Step, step, cross. Yun!
So ayun na nga guys, natapos na ang ensayo and nakakatuwa na makasabay si Justine sa mga ganitong klaseng training. Ito na din kasi ang mga tipo ng ensayo na talagang kakailanganin niya. Sa susunod ay bibigyan pa natin sila ng mas advanced na ensayo. Pero actually ang challenge sa akin is kung paano makakahabol si Justine. Dahil sabi ko nga every weekend lang siya nandito. Pero kahit papano ay andun yung effort niya, sacrifice siya bumiyahe. At dun pa lang ay talagang napakalaki na ng improvement niya. Alam kong marami sa inyo ang nakita kung paano nagsimula si Justine sa pag-develop ng skills niya, pati na rin ang mindset and attitude na meron siya. At sa bawat balik niya dito ay mas nakikitaan ko siya ng overall development. Kaya't hanggang dito na lang muna guys, and sabay-sabay nating subaybayan at suportahan ang batang ito.